Halos tatlumpung immigration officer sa N A I A ang hindi makapasok ngayon sa trabaho. Wala na raw kasi silang panggastos kahit sa pamasahe dahil sa mga hindi nabayarang overtime pay. Ang epekto nito, mahabang pila sa mga paliparan dahil sa kakulangan ng mga mag-iinspeksyon. Umaksyon si Gerard de la Peña.
Mahabang pila ang dadatnan sa immigration counters ng N A I A. Bukod pa ito sa mga pila papasok ng airport at sa mga check-in counter dahil sa pagdami ng mga pasaherong magbabakasyon ngayong Semana Santa. Para siguradong walang maiiwanan ng eroplano, nakabantay na sa pila sa immigration ang mga airline representative. Ang problema, maraming immigration officer ang hindi pumasok sa trabaho. Dito sa departure area na N A I A Terminal three, mayroong twenty-six immigration counters. Pero sa mga oras ito na medyo maraming mga pasahero, anim na immigration officers ang absent. Sa kabuuan, siyam na immigration officers ang absent sa Terminal three para sa panghapong shift, habang labing siyam naman ang absent sa lahat ng tatlong terminal kaninang umaga, kung saan apat ang nakadestino sa Terminal three. Paliwanag ng Bureau of Immigration, hindi nakakapasok ang mga immigration officer dahil sa mga overtime pay na hindi nababayaran.
Dahil sick leave ang fina-file nila, meron silang some sort of karamdaman, but uh, our immigration uh, uh, port operations chief said that some of our officers are financially incapable of reporting for work.
Epekto ito ng pag-veto ng Pangulo sa ilang probisyon ng twenty seventeen national budget, kabilang ang paggamit sa immigration fees na nakokolekta ng Bureau of Immigration mula sa mga biyahero bilang pambayad sa overtime ng immigration officers. Ipinapakiusap na raw ng Department of Justice kay Pangulong Duterte na payagan na ang pagbibigay ng overtime pay dahil pinapahintulutan naman ito sa Immigration Code. At habang hinihintayan, ang mga pasahero nagdurusa.
Kanina umaga pa kami dito eh.
Ngayon, daming nakapila. Oh. Pero dati, mas mabilis.
Dahil sa inaasahang pagdami ng mga pasahero sa paliparan ngayong Semana Santa, pakiusapan muna ng B I ang mga kawani nito mula sa head office na tumao muna sa airport para mapabilis ang transaksyon ng mga umaalis at dumadating na pasahero. Hindi naman daw maapektuhan ng trabaho sa ibang opisina ng ahensya.
Ang mga offices naman po ng Bureau of Immigration are all on uh, uh, Holy Week break or holiday. So they will not be able to uh, have their holidays on those days, but they need to perform their functions at the airport. However, i-offset naman yon sa work days na dapat nilang i-perform dito sa main office.
Umaaksyon, Gerard de la Peña, News five.